Good day guys, ayan marami pa sa ating nagmi-message about sa ating mga buxus.
Ito rin.
Ayan, meron pa tatlong pirasong available si Sir Mark.
Sa price, sir.
Uh, Oo.
Uh, message na lang. Oh, message na lang.
Ito, grabing ligawan ang mangyayari dyan.
Uh, ito. <laughs> Ito mga koleksyon ni sir. Ayan. Pero for sale din to sir kung ano. Kung magkasundo sa presyo.
Oo. Kung kwentuhan nyo ako ng kwan.
Uh. <laughs> Ayan, meron pa dito.
Oh, shout out kay Alexander Perez.
Ay, galing sa kanya to sir.
Oo.
Ay. Ganda oh. Ayos. Meron pa dito guys. Sa mga uso ng mga Harlandi, ligawan niya daw si Sir Mark. Ito, boxwood naman. Meron pa dito. Ito, ang ganda to. Boxwood.
So yan nga guys, sa mga gustong magkaroon ng mga materyales, pwede nga rin kayong pumasyal dito sa garden ni Sir Mark. Siyempre para makapili kayo. Basta ang importante ang sabi ni Sir, kwentuhan nyo siya ng makabuluhan.
Sa may mga gusto pa, ito yung mga available ni Sir. Message na lang sa price. Ganda rin to.
So yan mga idol, sa marami naghahanap, paunahan na lang tayo ulit dito.
Ayos, ayos.